Five, four, three, two, one, go!
Hello guys! Good morning! Magandang umaga muli sa inyo. Ayan. This is Weng B T E and welcome back ulit sa ating channel. Ayan guys. Um, today is Saturday. Um, and as usual, Saturday, Sunday, nakatoka ako magluto. So, ako din mag-iisip <laughs> kung ano yung lulutuin ko. So, ayan, since today is premiere day ng Team Promote, ayan, mega love shout out sa Team Promote. Ayan, um, kailangan ko mag-isip guys ng ano, ng ulam na mabilis lang lutuin, mabilis i-prepare, mabilis maluto kasi habang nakatambay po ako sa mga premiere, hindi na nga ako actually makakadutdot. <laughs> Um, nagluluto pa ako ng ano, ng time na yan. So, kailangan kong pumunta doon sa kusina and then magdutdot sa <laughs> laptop. Ganyan ang aking buhay pag Sabado. Nataon na ako yung magluluto. So, ang naisip kong lutuin ngayon ay adobong chicken na lang. Mabilis lang siya and simple lang yung recipe, simple lang yung mga ingredients. Mabilis lutuin, mabilis i-prepare. So, yan. Uh, pakita ko sa inyo guys kung ano yung mga ingredients na ilalagay ko ngayon sa araw na to. So, aside dun sa toyo at saka suka na usual kong nilalagay, may additional ulit ako na um, ilalagay as flavor doon sa aking lulutuin ngayon. So, dyan lang kayo. Huwag kayo aalis. Samahan niyo ako magluto habang nakatambay tayo sa premiere ng Team Promote. Dyan lang kayo guys. And hello again guys. Magandang umaga. Ayan ang ating lulutuin ngayon na uh, mag-chicken adobo tayo. So, ito yung uh, mga ingredients. Ayan. Simple lang and mabilis lang siyang lutuin. So, imamarinate lang natin saglit ang ating um, chicken. Mabilis lang naman lumambot yan. So, ito yung ating mga ingredients para sa ating lulutuin ngayon. Ang ating chicken. Ano to? Um, bali, ang kinuha kong chicken ay isang thigh part tsaka dalawang breast part. Hindi ko siya pinachop dun sa binilhan ko kasi gusto kong um, kuskusin muna ng uh, um, salt yung ano niya, yung balat. Gusto kong ako yung maglinis bago siya i-chop. So, ako na nag-chop nito guys.
Ayan, ang ating chicken and then, then ang ating, ayan, mga panggisa, ang ating garlic and onion. Tapos ito ulit ang suka ni Sispe, sukang sasa. Ang ating um, salt, lalagyan natin ng salt to taste. Ating soy sauce, toyo. By the way, lagyan natin ulit ng cream. So, usually nilalagyan ko talaga siya ng oyster sauce. So, maglalagay akong oyster sauce ulit. And, yan, lalagyan ko nito ngayon. Uh, Lea and Perrins na Worcestershire sauce. Konti lang naman. Additional flavor lang para dun sa ating adobong lulutuin. And, ang ating black pepper. Wala nang laman. Kailangan ko nang mag-refill. Ayan ang ating mga ingredients para sa ating lulutuin ngayon. Simple lang siya guys at mabilis. Man, dyan lang kayo. Samahan niyo ako magluto ulit. So yan guys, ano, magmamarinate na tayo. Mamarinate natin saglit yung ating chicken. Lagyan natin ng toyo, paminta, black pepper. Ayan guys, lagyan pala natin laurel. Nakalimutan kong isama dun sa mga ingredients kanina. So, yung imamarinate natin, lagyan ko na siya ng laurel. Oyster sauce. Isang ano lang, isang kutsara lang naman. Dagdag na lang later. Ito lang sa marinate yung ano. Lagyan ko muna ngayon. Worcestershire. Isang kutsara lang din. Ay, sus, nabuhos. Ayan. Pang additional flavor lang sila. Then, imimix na natin. Tapos, marinate natin to for about um, fifteen minutes. Tapos, magigisa na tayo. Um, medyo nilakihan ko yung chops nitong mga uh, chicken parts kasi kapag naluto to, nagsishrink siya. Lumiliit din naman. Kaya okay lang na ganito kalalaki yung ano, yung cuts niya. So, yan. Uh, we'll leave this for fifteen minutes. Okay. Diyan lang kayo. Ayan guys, painit na tayo ng mantika. Start na tayong mag-gisa. Okay na, mainit na. Lagay na natin yung ating bawang. Yan, lagay na natin yung ating chicken. Hindi kasama yung sauce.
Ayan, gisa lang muna natin to. Ayan muna muna nating magisa siya. Tapos, maya-maya, saka natin i-check. Ayan, takipan lang natin. Tapos later i-check natin kung nasangkutsa na ba siya. Sangkutsa lang muna natin siya. Ayan guys, check na natin. Ayun. Um, kumulo naman na siya ng kumulo. Haluin lang natin. Ah, tignan natin kung ano. Saglit lang naman tong lutuin kasi chicken to. Mabilis lang naman siyang maluto. Hindi kagaya ng pag-pork yung i-adobo mo, matagal na pakulo. Ayan, dagdag na lang tayo ng ano guys, magdagdag tayo ng sabaw. So, eto na. Eto yung pinagmarinatan ko kanina na sauce. Dinagdagan ko na lang siya ng konting water. Yun na isasabaw natin. Ayan. Um, matutuyo pa rin naman to. Babawasan pa rin naman yung ano niya, yung sabaw niya. Pakuluin natin ng ten minutes hanggang sa medyo naluto na yung karne at umabsorb na yung sauce. And then, lalagay na natin yung ating vinegar mamaya. So, yan. Check na natin, guys. Yan. So, sa amin, okay lang na maraming sabaw. Kasi, ang mga bata, ginagawa nilang, ginagawa nilang parang sinigang ang adobo. Kahit maraming sabaw to ngayon, kung may matira man na ano, na chicken, wala nang sabaw yung matitira kasi inubos na nila. Kaya, ayan, okay lang sa amin na may sabaw-sabaw konti yung pork adobo, ay chicken adobo kasi sinasabaw nila. Lagay na natin yung ating vinegar. Ayan, pakuluin lang natin. Huwag muna nating hahaluin para maluto yung ating vinegar.
Tingnan na ulit natin kung okay na siya. Luto na guys. Kanina pa kumukulo. Ayan, tapos lagyan natin ng, nakikita nyo ba? Sili. Yan. Lagyan natin ng konting sili. Konti lang naman yan. Tapos tikman na natin kung okay na yung lasa niya, yung alat niya. Kung magdadagdag pa ba ng uh, pan, panpalasa na asin or o sabi ko sa inyo, tingnan nyo yung mga cuts ng chicken. Ano na siya? Lumiit. Kanina, medyo malalaki ang mga yan. Pero ngayon, ano, maliliit na siya. Yan, tikman natin. Yan, okay na siya. Pwede na. Pwede nang mag-asawa. So, yan na guys, luto na yung ating chicken adobo. So yan, ganun lang naman siya kabilis lutuin. Mabilis lang siya. Pang mabilis ang ulam kapag nagmamadali na. Ayan, ready for serving. So yan, heto na yung ating chicken adobo. Ayan, may konti siyang sauce, sabaw. Ayan, as I said earlier, ginagawa nilang sabaw ng ano to, ng sinigang, kaya medyo may sabaw-sabaw siya. So yan, mabilis lang siyang lutuin guys, konti lang ingredients, chicken lang, at yung mga uh, pampalasa niya. So, yun. Ang nilagay, yung nilagay ko kanina na Lea and Perrins na Worcestershire sauce, yun, nagpadagdag dun sa ano, sa flavor nung adobo natin na niluto. So, flavorful siya gawa nung oyster sauce tsaka yung Worcestershire sauce. Ayan. So, I hope may na-impart ulit ako sa inyo ngayon. May na-share ka, na-share ako kahit papaano. So, maraming maraming salamat sa mga uh, palagi niyong panonood sa aking mga videos. Thank you so much din sa mga bagong nanonood. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please do consider to subscribe and click the notification bell, bell all para po ma-update kayo sa mga susunod ko pang i-upload na videos. Maraming maraming salamat din sa mga um, dati ko ng mga viewers, sa mga friendship na laging nagsusupport, laging nanonood sa mga videos ko. Maraming maraming salamat. Ayan. Your support counts a lot. Thank you so much from the bottom of my heart. Ayan. Thank you so much, guys. Yan, Weng B T E is saying bye-bye for now. See you on my next video. Maraming maraming salamat. Keep safe, everyone. God bless. Bye-bye. Love you all.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.